Mga Hamong Kinaharap ng Myanmar Pamahalaang Demokratiko. Balik-aral. Unang tanong. Anong uri ng pamahalaan ang itinatag sa Laos sa Cambodia? Sagot: Khmer Rouge ang tawag sa pamahalaan ng Cambodia noon. Pangalawang tanong. Anong mga hamon ang kinaharap ng mga bansang ito sa layong mapamahalaan ang kanilang sarili? Sagot: Ang mga hamon na kinaharap ng bansang Cambodia bago ito maging malayang halalan, inagaw ang trono mula sa hari at sapilitang nagpasaka sa mga nayon at maraming nasawi dahil dito. Pangatlong tanong. Sino ang umagaw sa pwesto ni Norodom Sihanouk? Sagot: Heneral Lon Nol. Ikaapat na tanong. Sino ang namuno sa pamahalaang komunista na itinatag ng Khmer Rouge? Sagot: Pol Pot. Ikalimang tanong. Bilang isang estudyante, anong iyong magagawa sa mga pangyayari bilang isang Cambodian? Sagot: Tulungan mapatalsik sa pamahalaan si Pol Pot at ikulong ito. Pagkatapos makamit ang kasarinlan, kaagad itinatag sa Myanmar ang pamahalaan na parlamentaryo demokratiko. Sa pagkakataong ito, binuo ang isang bicameral na lehislatura na kinatatampukan ng lower house at upper house na pinamumunuan ng punong ministro bilang puno ng pamahalaan. Pag-angat ng Anti-Fascist People's Freedom League o A F P F L. Ang Anti-Fascist People's Freedom League o A F P F L na koalisyon ng mga sosyalistang partido ang naging pangunahing partido sa bansa sa ilalim ng pamumuno ni U Nu. Sa kanyang pamumuno, si U Nu ay kaagad nagpatupad ng repormang panlipunan at pang-ekonomiya. Sa pagkakataong ito, ang pamahalaan ay naharap tunggalian ng mga pangkat etniko na nagdulot ng matinding hamon sa pamahalaan. Dahil dito, idineklara ni U Nu ang state of emergency at nagtatag ng pansamantalang pamahalaan. Ito ang nagtalaga ng suspensyon ng demokrasya at pag-ahon naman ng kapangyarihan ng militar sa bansa. Ang pamahalaan ni U Nu ay inagaw ni Ne Win na nagtatag ng Burma Socialist Program Party o B S P P noong nineteen sixty-two. Pag-agaw ng kapangyarihan ng militar. Sa pagsisimula, agad na bumuo ng Konsehong Rebolusyonario ang pamahalaan sa pamumuno ni Heneral Ne Win. Dito nagsimula ang serye ng pag-aalsa at pamamahala ng militar sa bansa. Ang magkakasunod na pamahalaang militar sa bansa ay nagtatag ng isang sentralisado ngunit autokratikong rehimen sa loob ng twenty-six na taon, ninety-six hanggang twenty eleven. Malawakang protesta. Noong nineteen eighty-eight, naganap ang panahon ng malawakang protesta sa bansa. Ito ay naganap bunsod ng suliraning pang-ekonomiya, pagnanasang maibalik na muli ang demokrasya sa bansa, at pagpapasya ng pangkat militar na State Law and Order Restoration Council o S L O R C na ideklara ang ilang dominasyon ng salapi na nawala ng halaga. Ang mga bagay na ito ay ikinagalit ng mamamayang Burmese. Agad na lumawak ang mga protesta at malalaking demonstrasyon sa buong bansa, kung saan ang mga mag-aaral, manggagawa at karaniwang mamamayan ay nagtungo sa mga lansangan upang humiling ng kalayaang politikal, pagtatapos sa panunungkulan ng militar, at mga repormang pang-ekonomiya. Ang kilusang ito ay nakahimok ng suporta mula sa mamamayan na humantong sa higit na maraming protesta. Ang mga protesta ito ay naging madugo bunsod ng paggamit ng militar ng mga armas sa pagbuwag ng mga nagpoprotesta. Sa pagkakataong ito, libo-libong tao ang namatay at nasugatan. Dahil dito, ang pangyayari ay kinondena ng pandaigdigang komunidad. Sa pangyayaring ito, pinamumunuan ni Heneral Saw Maung ang pagtatag ng State Peace and Development Council o S P D C noong Setyembre eighteen, nineteen eighty-eight. Sa puntong ito, kinontrol ng S P D C ang pamahalaan at idineklara ang batas militar. Agarang sinugpo ang mga samahan at kilusang makademokrasya, maging ang mga partidong politikal sa bansa. Pagsulpot ni Aung San Suu Kyi. Sa pagtatapos ng krisis noong nineteen eighty-eight, lumitaw si Aung San Suu Kyi, anak ni Aung San na kilalang lider ng kilusang nakakiling sa pamahalaang demokrasya. Kasama niya sa pakikipaglaban ang National League for Democracy o N L D na nagsilbing simbolo ng paglaban sa rehimeng militar. Halalan ng nineteen ninety. Noong Mayo nineteen ninety, naganap ang kauna-unahang halalan sa bansa matapos ang thirty taon. Ito ay nilahukan ng iba't ibang partido na pinangunahan ng National Unity Party o N U P na pumalit sa B S P P at ang oposisyong N L D.
Matapos ang halalan, nagtagumpay ang N L D na makuha ang higit na maraming posisyon sa lehislatura na idineklarang Constituent Assembly at inatasang lumikha ng saligang batas ng bansa. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi pinayagan ng S L O R C ang pagpupulong ng Constituent Assembly. Bukod dito, hindi pinakawalan ng rehimen ang mga lider ng N L D na sina Htin Kyaw at si Aung San Suu Kyi. Ang dalawang lider na ito ay inilagay sa house arrest. Ibig sabihin, sila ay inilagay sa legal ngunit puwersahang pananatili sa bahay na parang mga bilanggo. Dahil sa suportado ng maraming bilang ng populasyon, naganap ang malawakang protesta sa bansa na madugong hinadlangan ng S L O R C. Pagpapatatag ng S L O R C at S P D C. Ang madugong panunupil ng pangkat na ito ay umani ng batikos mula sa pandaigdigang komunidad at patuloy na binatikos, lalo na nang mapanalunan ni Aung San Suu Kyi ang Nobel Peace Prize noong nineteen ninety-one. Si Aung San Suu Kyi ay nanatiling nakakulong sa kanyang bahay hanggang nineteen ninety-five at madalas na nakakulong mula noon. Nang humina si Saw Maung, siya ay pinalitan ni Than Shwe bilang puno ng pamahalaan ng Myanmar mula nineteen ninety-two hanggang twenty eleven at chairman ng S L O R C. Sa loob ng dekadang nineteen ninety, higit na pinagtibay ng S L O R C ang kanilang pamumuno sa bansa. Nagtalaga ito ng National Convention upang magbalangkas ng saligang batas na magkakaloob sa militar ng kapangyarihang maireorganisa ang estado. Ngunit ang pangkat ay hindi nakapagpulong hanggang noong two thousand four. Ang pangkat ay muling nagpulong lamang ng pasulpot-sulpot sa loob muli ng apat na taon bago nakabuo ng saligang batas. Upang matiyak ang patuloy na kapangyarihan nito, nagtatag ang S L O R C ng bagong partido, ang Union Solidarity and Development Association o U S D A, na ang layon ay nakabatay sa S L O R C. Bukod dito, noong nineteen ninety-seven, isinaayos din ng partido ang estruktura ng samahan at pinalitan ang pangalan ng S P D C. Pagsasanay. Unang tanong, ano ang naging sanhi ng malalaking demonstrasyon sa buong Myanmar at ano ang mga pangunahing hinihiling ng mga nagprotesta? Sagot: Ang mga bagay na ikinagalit ng mamamayang Burmese, hinihiling nila ang kalayaang politikal, pagtatapos sa panunungkulan ng militar at mga repormang pang-ekonomiya.
Pangalawang tanong, anong naging resulta ng mga protesta sa Myanmar at paano ito tinugunan ng pamahalaan sa ilalim ng State Peace and Development Council o S P D C? Sagot, ang mga protesta ay naging madugo bunsod ng paggamit ng militar ng armas. Kinontrol ng S P D C ang pamahalaan at idineklara ang batas militar at agarang sinugpo ang mga samahan at kilusang makademokrasya. Sino si Aung San Suu Kyi at paano siya nakatulong sa kilusang nakakiling sa pamahalaang demokrasya sa Myanmar? Sagot, siya ay anak ni Aung San Suu Kyi at isang kilalang lider ng kilusang nakakiling sa pamahalaang demokrasya. Kasama niya ang National League for Democracy o N L D na nagsilbing simbolo ng paglaban ng rehimeng militar. Apat na tanong, paano tinugunan ng rehimeng militar ang mga lider ng National League for Democracy o N L D matapos ang halalan at ano ang mga, mga naging reaksyon ng pandaigdigang komunidad sa kanilang mga aksyon? Sagot, ang mga lider ng N L D ay inilagay sa house arrest. Ang madugong panunupil na ito ay umani ng batikos mula sa pandaigdigang komunidad. Ikalimang tanong, anong Union Solidarity and Development Association o U S D A at ano ang nangyari sa halalan noong Mayo nineteen ninety? Sagot, ito ay isang organisasyon na sinusuportahan ng militar. Noong Mayo nineteen ninety, naganap ang kauna-unahang halalan sa bansa matapos ang thirty taon, kung saan nagtagumpay ang N L D. Pang-anim na tanong, anong unang uri ng pamahalaan na itinatag sa Myanmar pagkatapos nitong makamit ang kasarinlan? A. Presidential. B. Parlamentaryo Demokratiko. C. Sosyalistang pamahalaan. D. Militar na pamahalaan. Ikapitong tanong, sino ang naging punong ministro ng Myanmar sa ilalim ng Anti-Fascist People's Freedom League o A F P F L at anong reforma ang ipinatupad niya? A. Aung San, reformang pang-edukasyon. B. Ne Win, reformang militar. C. U Nu, reformang panlipunan at pang-ekonomiya. D. Aung San Suu Kyi, reformang pangkarapatang pantao. Ikawalong tanong, bakit idineklara ni U Nu ang state of emergency at anong naging epekto nito? A. Dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo, nagresulta sa pagtaas ng sahod. B. Dahil sa tunggalian ng mga pangkat etniko, nagresulta sa pagsuspinde ng demokrasya at pag-angat ng militar.
C. Dahil sa epidemya, nagresulta sa paglikha ng bagong sistema ng kalusugan. D. Sa pagdating ng mga dayuhan, nagresulta sa mas hig mahigpit na batas pang-imigrasyon. Ikasyam na tanong, sino ang nagtatag ng Konsehong Rebolusyonario? A. U N U. B. General Ne Win. C. Aung San Suu Kyi. D. Than Shwe. Ikasampung tanong, ano ang mga pangunahing dahilan ng malawakang protesta na naganap sa Myanmar noong nineteen eighty-eight? A. Pagpapalaya kay Aung San Suu Kyi. B. Kagustuhang maibalik ang demokrasya at problema sa ekonomiya. C. Pagsuporta ng militar sa pamahalaan. D. Pagkakatatag ng S P D C. Maraming salamat!